So yun guys, ayan, nakatikim na ba kayo ng sinigang na baboy na may halong puso ng saging? Ayan guys, so luluto tayo ngayong araw na to guys. So ito yung baboy na karne guys na binili natin. Nahugasan na natin siya guys. So papalambutin muna natin siya guys sa uh, ano. Ayan, unang ilalagay natin guys. Ayan. So lalagyan na natin siya guys ng sabaw. Ayan. So bali konti lang na sabaw guys. So ayan na guys. Malambot na siya guys. So kumukulo na yung linagay natin. Ayan. So ito yung nga pala yung mga pansahog natin guys. Ayan. Meron tayong puso ng saging na isa. Then sibuyas, may kamatis, then yung siling haba guys, and then yung sigarilyas. Ayan guys. Ayan. So mayroon din tayong pampaasim na bunga ng sampalok guys. Ayan. So yan lang guys ang mga sangkap natin na ilalagay doon sa sinigang na baboy. Ayan guys. So ito na guys yung ano, kamatis sa uh, sibuyas. So ilalagay na natin doon guys para mailagay na natin. Medyo malambot na ng konti guys yung karne. Ayan. So ayan guys. So, so ito yung sampalok guys. Lagay natin sa plastic para buo sila guys na ano. Ayan. So ilalagay na natin siya guys doon sa pinapalambot natin na karne. Ayan guys. So tusok-tusukin lang muna natin siya guys para lumabas yung pinaka katas niya pag lumambot na yung bunga ng sampalok. Ayan guys. So ito na guys, lalagay na natin dyan. Ayan. Ayan. Diyan na natin ilagay para lumambot na rin yung ano na yan guys, sampalok, at mag-asim na siya guys. Ayan. Sarap nito guys. Ayan, nakatikim na ba kayo ng ganitong luto? Ayan mga guys. Ayan, so gaganyan-ganyan mo lang yan yan. Lubog natin yan guys. So ito na guys yung ano, hihiwain na natin guys yung sigarilyas. Putol-putulin muna natin kasi medyo mahaba yan guys. Ayan. So pagtatluhin lang natin. Bahala na kayo guys kung put ilan putol yan guys. Ayan. Basta mahaba kasi yan guys. Di putulin nyo na lang guys. Ayan. Ayan. Then susunod natin tong puso ng saging guys. So maliit lang naman to. Pag-aapatin na lang natin siya guys. Ayan. Ganyan. Apat na hiwa lang natin yan guys. Ayan. Ganyan lang kalalaki guys. Ayan o. Para mailagay natin dun sa karne ng baboy. Ayan guys, sa sinisigang natin.
So ito guys, oh, ayan. Okay na siya guys, nahiwa na natin. So lagay na natin sa baboy. Ayan guys, pinagsama-sama na natin. Ayan, so maghihintay na lang tayo ng mga ilang minuto guys para maluto yung gulay na yan guys. Ayan. So ito na guys, oh. Naluto na nga siya guys, oh. So titikman na natin siya guys. Ayan. Mag-ano tayo ng titikman na natin siya guys, ng sabaw. Ayan.
Guys, titikman na natin yung sinigang natin sa puso. Ayan guys, ito. Tikman na natin guys. Suwabe guys. Chamba. Chamba na naman guys. Lasang. Lasang puso guys na may ano, baboy sinigang. Sarap guys. So yun guys, ayan, naluto na natin yung sinigang na yon. So natikman na natin, masarap talaga guys. So comment na lang kayo guys kung anong susunod natin na pwedeng lutuin ulit. Ayan guys, yung kakaiba naman mga kamixing. So maraming salamat sa inyo guys. Bye bye mga kamixing.